Ito po ang aking maliit na mini garden po. Nung nakaraan po, nakapagtanim na po ako dito ng mga kamatis. Ang tataas pala ng kamatis dito. Tapos nanood po ako sa YouTube na kung papaano po yung tamang pagtatanim po ng kamatis, kung papaano po siya ipuprune, kung papaano po siya magbubunga ng marami. So sa susunod po na pagtatanim ko, susubukan ko pong gayahin kung magagaya ko po. Nagtanim din po ako dito ng mga sili na maanghang at nakuhanan ko na din po ito ng mga dahon-dahon pag nagluluto po ako ng tinolang manok. Ito po yung aking mga sili. Ito po yung pinaka maano po na sili ko. May mga bunga po siya. Maanghang po siya. Tapos nagtanim din po ako ng green bell pepper po. Ayan po. Dati lima po siya eh. Kaya lang, tinuka po siya ng mga ibon. So, nalaglag po siya. And then ito po, meron po akong munting talong dito na may bunga, isang bunga. Malalaki po yung mga talong nila dito. Iba-iba pala ang varieties ng mga talong. Merong malalaki, matataba. Sa akin pong kapitbahay, meron silang mga ganun po. Ito naman yung aking mga spring onion po. Ito po yung mga pag bumibili po ako ng spring onion, yung pinakaugat po niya, hindi ko po isinasama. Pinuputol ko po ng at least like 2 inches po from the roots po. And then itinatanim ko po siya ulit at ito po, tumubo po siya. Ito, ayan po. Ito po. Tapos ito naman yung ano, yung green, ginagamit po nila ito sa green salad eh, parang cabbage siya. Hindi ko po siya napakinabangan, pero may ano siya, baka pwede ko siyang itanim pag natuyo yung nag-dry yung ano niya, yung bunga niya. Ito naman po yung aking papaya, which I repot it today. Pero hindi sa, ano, idiniretso ko na po siya sa lupa. So, ipapakita ko sa inyo mamaya kung saan ko po siya itinanim. And then, dito naman po, nagtanim din po ako dito ng mga, ito po, may sitaw po ako dito na tinanim. Actually, ano lang ito eh, ilang pirasong sitaw lang po ito. And then, gumapang po siya dito sa may suha. So, tinanggal ko po siya, baka mamatay yung suha, magalit yung may-ari sa akin. Magalit yung balabait. Pero ito po siya, ang sipag po niyang mamunga. Ayan po, oh. Madami na po akong nakuha dito. Naigulay ko na po, naihalo ko na po sa kalabasang tanim ko din po. Niluto ko siya, ginataan ko. At nagustuhan naman po nila.
Ito yung aking okra. Patuloy lang siyang lumalaki pero hindi pa namumulaklak. Hindi ko po alam kung mamumulaklak po siya. At dito naman po sa kabila, nagtanim ulit ako ng panibagong sitaw kasi akala ko mamamatay po iyon. So dito po nagtanim po ako ng mga sitaw ulit, panibago. Bigay po ito ng kapitbahay ko. Ayan po oh. Ayan ang aking mga sitaw. Ito naman po ang aking dill. Dati bumili po ako ng halaman na dill tapos hindi ko naman po siya napakinabangan din. Lumaki lang po siya ng lumaki. And then napansin ko may namulaklak siya. So kinuha ko po yung mga bulaklak niya nung nag-dry na siya. Tapos I tried to spread them into the pot. At ito na po siya. Ayan na po. Ito po ay madalas hinahalo po sa salad. Pag gumagawa po sila ng chicken soup, pampabango po. Ito naman po ay basil. Basilicum po sa salitang Hebrew. Mga tanim ko din po ito. Binili ko po. Tapos ayan po, oh, tumutubo na po siya. Eh, i-replant ko din po siya. Ito may bulaklak po siya. Pagka itong bulaklak niya eh naging bunga at nag-dry po siya, kukuhanin ko din po at itatanim ulit. Ito po yung mga pepper, ito po yung mga mint leaves. Ito po ay hinahalo din po nila sa kanilang vegetable salads. Tapos sa tea, kung gusto mong uminom ng tsaa, pwede din po itong ihalo sa tsaa. Ito naman po ay isang, ito sabi nila Basilicum Thailander din daw po ito, Basil Thailander. Pero ito pong klase ng basil ay hindi po nakakain, pampabango lang daw po siya. Ito naman ay za'atar. I don't know how to call it in English. Pero isang uri din po ng herbs. Dati po nagtanim po ako dito ng kalabasa. Nakakuha po ako ng, ito pa may mga dahon pa ng kalabasa. Oh. Nakakuha po ako ng 5 bunga. It's a butternut squash. Ginulay ko po, hinalo ko po sa sitaw, ginataan ko po siya, sinahugan ko po ng hipon. Sarap na sarap po sila. Naubos. Ito na yung aking mga sili. Dito ko po itinanim yung ano, <laughs> yung aking papaya. Sana po magbunga siya. Lumaki po siya. Ayan po.
At dito naman sa kabila, yung mga bakanteng espasyo ng kanilang hardin ay aking tinaniman ng mga gulay-gulay. Pero syempre, pinagpaalam ko din po sa kanila dahil baka magalit po sila. Ito din po ay isang uri ng kalabasa din. Ito po. Ano ba yung tawag nila dito? Nakalimutan ko. Ayan po, meron po akong tatlong bunga na makukuha. Very sensitive daw po itong kalabasa na ito. Within 45 days, pag nagkasakit po siya, mamamatay na siya kaagad. So, ill na po siya, oh, yung mga dahon niya. Tignan niyo po yung mga dahon niya. Ito naman po yung garden sa aking kapitbahay. Ayan po, oh, yung talong, eggplant. Ayan po, oh. Hindi ko po alam kung ano itong halaman na ito. Pero parang patola, kalabasa style. Baka ito po ay isang klase ng kisyu yung pag namunga. Ito ay kanila pong tanim. Tanim ng anak ng amo. Aloe. Ah, ito pala. Meron po akong malunggay. Ayan po, oh, ibinilihan po ako ng malunggay. At sa awa ng Diyos, eh, nabubuhay naman po siya. Actually, nakakuha na po ako dito ng mga ilang piraso ng dahon na hinalo ko din po sa tinolang manok kasabay ng dahon ng sili. And also this one, ito tanim ko po ito. Ito po ay buto na bigay po ng aking kaibigan. At yung tatlo po ipinamigay ko, yung tatlo po tinanim ko po, pero ito lang po yung nabuhay at hindi ko po alam kung ito po ay mabubuhay ko kasi parang may sakit siya. Ayan po, oh. Ngayon po, eh, panahon ng tag-init po, so mahirap pong magbuhay ng mga tanim. So pag lumamig-lamig po ng konti, magtatanim na po ulit ako. At ako naman po ay pinababayaan nila na magtanim-tanim dito at natutuwa naman po sila pag nakikita nilang tuwang-tuwa ako. So until next time po sa aking hardin, dadalhin ko po ulit kayo sa aking hardin sa susunod. Maraming maraming salamat po at sana po suportahan niyo po ang aking channel. Sana lumago din po katulad ng mga ibang channel para makatulong din po sa pamilya, sa ibang tao, sa mahihirap, which is yun po yung iniisip ko kung paano din po makapag-share. Maraming maraming salamat po. Ito po si Iram, ang inyong lingkod dito po sa Lupang Pangako. Maraming salamat po. Till next time. Bye.